Good morning, District 1. Narito tayo ngayon sa Fishermall Supermarket para magbigay ng maagang pamaskong handog sa ating mga kadistrito. 15 individual at pamilya po ang magkakaroon ng chance sa ating Grocery Hakot Challenge worth 10,000 pesos. Ito ay handog ng ating Congressman Arjo Atayde para sa kanilang lahat. Sorpresa po ito. Pinuntahan at sinundo ng ating team ang 15 individual at pamilyang ito para magkaroon ng challenge na maghakot ng kanilang mga grocery sa loob ng 10 minuto. So tara, samahan natin sila.
Sige!
Bakit ang dami mo pinamiling ice cream? Ano yan? Magnum yan ah. Bakit yan? O yan, sarap ha. Fairness, chicken. So frozen goods ang target mo ngayon. Ano pa? Pag sumutulungan kita. <laughs> Pangatlo mo na to.
Tatlong buwan to.
Asa na siya? Kuya, nasa ka na?
Kain niya.
Ba yung hamon?
Hamon, hamon, hamon!
Hakutin mo lahat, bilis.
Magki-Christmas, magki-Christmas!
Ayan. Ayan. Gusto mo. Last 4 minutes na. Ano pa?
Ayan!
Pa, gusto mo. Bilis, ako na magtutulak.
Dulo-dulo!
Ah, walang dumaan dito. Nakakapagod ha. Ang solid mo, kuya. Ang hirap mong habulin. 5, 4, 3, 2, 1. Alam niyo po, sa lahat ng mga naghakot ngayong umaga, <laughs> dito lang ako yung napagod.
Ako.
Para kanino po itong mga hinakot natin?
Sa akin ay
Sa pamilya po ninyo, para po sa kanila.
Sa ano ko, sa nanay ko po.
Sa nanay mo.
Sa pamilya ko tsaka sa magulang.
Ito.
Sa kapatid ko pong may sakit.
Oh, para sa pamilya.
Para sa pamilya ko.
Ano po, kay Lola po. Para sa pamilya ko tsaka sa kapatid kong isa.
Kay Lola. Ano masasabi niyo na sa dami na nahakot nyo ngayon?
Maraming maraming salamat po sa maagang pamasko ni Kong Atayde at sa buong pamilya po at saka po sa lahat ng staff.
Councilor Gab at saka sa pamilya Atayde po. At saka sa mga staff po ni Kong Atayde.
Oo, nakakapagod silang habulin. Kasi kung may time limit naman talaga, yun nga yung challenge doon. Sa time limit na yon, na maghahanap ka, uunahin mo, hakutin yung mga mas kailangan mo.
Salamat nga pa po pala dun sa pamilya kong Atayde. Marami pong salamat. God bless po sa inyo.
At dito po nagtatapos ang ating pamaskong Grocery Hakot Challenge mula naman sa ating Congressman Arjo Atayde at kay Consel Gab Atayde. Nagpapasalamat din po tayo sa Fishermall Supermarket para sa partner natin ngayong umaga. So ito na po silang lahat ngayon. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, Distrito 1. Eh!